Ma'am, may nagtatanong po sa baba kung ano daw solution sa anay.
Yan rin ba ang problema mo sa bahay o gusali mo?
Tapusin mo ang video na ito.
Paano nga ba iiwasan ang anay sa bahay mo? Alam mo ba, tahimik pero matakaw ang anay. Bago mo pa mapansin, baka sira na ang kahoy sa bahay mo.
Ito ang best ways para maiwasan ang termite infestation. Number one. Gumamit ng tamang kahoy. Piliin ang termite-resistant na kahoy tulad ng nara.
Number two. Iwasan ang moisture. Ayusin agad ang leaks sa tubo at bubong. Gustong-gusto ng mga anay ang mamasa-masang kahoy.
Number three. Gumamit ng termite-proof coating. Mag-apply ng wood sealants at borate treatment para protektado ang mga kahoy.
Alam mo ba, dito sa amin sa A B D C, meron kaming paraan na ginagawa during construction. Explain mo naman, architect.
Bago kami magbuhos para sa pundasyon, meron kaming ginagawang paraan na nilalagyan namin ng gamot ang lupa o mas kilala sa tawag na soil poisoning. Pagkatapos naman magbuhos at tatambakan na uli ng lupa, magkakaroon uli ng panibagong soil poisoning bago ulit ang buhos para naman sa slab.
Pero, kung may budget si client, maaari siya magpalagay ng perforated pipes bago pa man ang buhos sa slab. Ito ay maaaring gamitin upang ipadaan ang panibagong anti-termite lumipas man ang ilang taon. Number four. Huwag mag-ipon ng kahoy malapit sa bahay. Firewood, lumber, ilayo sa walls para hindi maging anay magnet.
Number five. Magpa-inspect regularly. Mas maagang madedetect, mas masusolusyonan. Tawag na sa pest control kung may duda ka.
Mas mahal ang repair kaysa prevention. Invest sa good materials and maintenance para termite-free ang bahay mo.